Yan. <clears throat> Sabi ko nga lagi na prayer is a powerful and effective, no? Minsan talaga parang kahit nananalangin tayo, parang <clears throat> um, ang hirap hindi nasasagot yung panalangin natin. May instant, may hindi. Pero ang pinaka the best naman yan is sasagot ang Panginoon. Pero sa tamang panahon, sa kanyang perfect time. Hindi po sa time natin kasi mas alam niya yung future natin. So, sumasagot ang Panginoon ng tatlong ways. Either yes, ngayon sasagutin niya. Either no, kasi bibigyan niya yung pinaka the best sa atin. Or either wait, sabi niya dahil minomotivate niya yung patience po natin. So, tatlong yan. Pero yung kabuuan ng tatlong yan ay laging yes. Pero hindi po yung gusto nating oras, hindi yung gusto nating panahon, kundi yung panahon ng ating Panginoon kasi mas alam po niya lahat yung nangyayari. Mas alam niya beyond that kaysa yung sa atin. Kumbaga sa, sa, sa bundok, mas alam niya kung anong kabila ng bundok na yan. Kumbaga sa mga punong yan, yung mga punong yan, alam ng Panginoon nung itinanim yan, alam ng Panginoon, siya nagpalaki, siya ang nag, nagpa, <clears throat> although tao ang nag, naglalagay ng fertilizer, ng tubig, pero ang nagpapalaki ay ang ating Panginoon. Kaya yung mga punong yan, alam niya. At alam din ng Panginoon, gaya ngayon, maganda kasi maraming puno dito. <clears throat> Dahil sa, sa ma, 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 um, ano ito, ito, mainit, merong silungan ang mga ibon, merong silungan tayong mga tao, at nagbibigay ng oxygen, nagbibigay ng hangin sa atin, no? So napakaganda po ng, ng ano, ng, ng tub, ah, ano, ng, ng, ah, pagpapalaki ng punong yan dahil ang lahat ay nasa Panginoon. So binibiro ako <laughs> ng aking alaga.
Ni apple.
Yan, kaya nawawala tuloy yung aking mga sinasabi.
Ni apple.
Okay, so yan, dito mahilig ang mga apple sa mga bata. Yan yung pinakapagkain nila dito, pinaka, ah, merienda nila dito, no? Sa atin eh, napakamahal. Pero sana all, sana all, all lahat, no? May pagpapala ang mga tao. May mga maganda. Ay, it's more. It's okay that one. Old na yung mga apple-apple nila. So, yan, pinagpapala, no?
Where's the hey?
So, napakaganda at pinagpapala sila dito, no, ng, ng Panginoon.
<laughs> Mm.
So, ayan, ang pinaka the best at pagpapala ng ating God.
Huh.
So, ayan, kumakain na sila ng apple. Apple is apple, apple is the best apple.
Get it. Hey, hey.
Ah, ah, ah.
Hey,
Ayaw mo, ah, ito.
Jacky, no.
Okay, so lagi pong manalangin at laging ang pagpapala ng ating Panginoon.
You can take it.
Tiwala tayo sa ating Panginoon dahil meron po siyang alam at, at alam po niya lahat actually kung saan tayo, ano tayo, sinilang tayo, alam niya po yan hanggang sa mawala tayo, alam po niya.
Morning.
Importante yung kaluluwa po natin na nawa lagi nasa Panginoon. I-seek natin yung mga kasalanan na humingi tayo sa Panginoon ng tawad at lagi na mag-obey tayo sa nais ng Panginoon. No matter what, mabuhay man tayo o mawala, alam natin na ligtas tayo dahil tinanggap po natin ang ating Panginoon bilang Lord and Personal Savior. Pinapasok natin siya sa ating puso at magmula ngayon siya na naghahari sa atin, no? Pag nakita na, nobody's perfect naman, sabi ko nga, pero pag na-feel natin na nagkasala tayo, hingi tayo ng tawad sa Kanya, go back, go back lagi po tayo sa paanan ng ating Panginoon. At ano man yung mga pagsubok natin, go back po tayo sa Panginoon kasi ang promise po niya na, na laging sinabi, hindi tayo iwanan ni pabayaan ng Panginoon dahil siya ay sumasa atin. Kasama po natin ang ating Panginoon. So yan lamang po yung mai-share ko sa oras na ito. May the Lord God bless you. Keep on praying, keep on trusting God. Pray without ceasing, and uh, God loves you all. So shalom, shalom, and bye for now.